Hi guys! Pag tulingan o tambakol, ang masarap na luto dyan, walang iba kundi gata. Kung di ka marunong yan, tuturuan kita. Siyempre, kailangan may tambakol o tulingan ka para mailuluto tayo. Ito nga pala ang sahog natin. Meron tayong talong, siling haba, sibuyas, at luya. Siyempre, hindi mawawala yung gata. Magagata nga tayo, di ba? Tara, umpisa na natin. Hiwain muna natin siyempre ang mga rekado. May nasayang pa nga na isang talong, bulok yung isa. Tapos yung sibuyas, dinalawa ko na para mas masarap, mas maraming rekado, mas maganda. Buti na lang ang sibuyas ngayon, medyo mura na. Ito nga ang medyo mahal ngayon ang luya, pero lalakihan ko pa rin para mas masarap. Kasi pag isda talaga ang niluluto ko, dinadamihan ko ng luya para iwas lansa. Tara, salansangin na natin. Ayan, ilagay muna natin yung talong, tapos lagyan natin ng ibang rekado, tsaka natin ilagay yung isda. Dalawahing patong natin para mas manot yung lasa. At pagkatapos, lagyan natin ng suka. Ayan, para lang tayo magpapaksiw. Pagkalagay ng suka, paminta, at lagyan din natin ng asin. Pagkatapos, konting tubig syempre, tapos bubuksan na natin ang kalan. Para magluto, di ba? Tapos takpan natin. Ayun, kumukulo na. Pag kumukulo na ng ganyan, pwedeng pwede na natin ilagay ang gata dyan. Yan, bali forty pesos nga pala itong binili ko na purong gata para mas masarap siya. Pag nalagay mo na lahat ng gata, halu-haluin mo siya para hindi mamuo yung, yung gata. Yan, ganyan-ganyanin mo lang siya. Tapos, lagyan mo ng konting betchin, pambalanse lang ng lasa. Tapos, tsaka mo takpan. Yun, pag binuksan mo nga, ganyan na siya. Para lumapot yan, hinaan mo lang yung apoy, tapos hayaan mo lang siya nakabukas yung takip. Maya-maya, magmamantika na yan sa lapot niya. Tara, tikman na natin! Tara guys, tikman natin itong niluto ko. Ayan, tiniris ko pa yung mga sili para umanghang. Sarap niyan, talong. Hindi natin ang sabaw. Nagmamantika yung sabaw, oh. Sabaw pa lang nito, ulam na. Tikman natin. Ayan, lutong-luto yung isda, oh. Mmm, napakasarap. Saktong-sakto yung lasa. Kain tayo guys. Thank you Lord. Luto kayo nito, madali lang. Thank you for watching. God bless. Mmm.